Tingnan mo yung mukha niya, Loyo. Parang drawing.
I know, ang ganda. Gandang bata.
Kamukha daw ni ano, ni Liza.
Apo po namin.
Apo mo na yan?
Opo, mami po niya.
Magandang bata, pwedeng artista.
Nila na ano na kamukha daw ni 12 po.
Ilang taon na?
Sabi nga nila, they want
Anak mo? Anong pangalan?
Kana. Kana.
Kana?
Kana. Kana.
C Kana.
N-A.
Ah, Kiana. Oo. Marunong siya magtagalog?
She can understand.
She can understand.
She can understand Tagalog.
Oh, pero dito kayo base?
Opo.
Ah. O pag-artistahin na.
Pinapauwi nga po sa Pilipinas eh. Sabi nila iuwi ko daw. <laughs>
Ano apelyido nyo?
Pimentel po.
Pimentel. Kiana Pimentel. O abangan ko yan ha.
Take a picture, say hi, so they can figure you. See, look, oh my God.
Pretty. Ilang taon na to? Ilang taon ka na?
How old are you? They're asking how old are you?
12. You speak Tagalog?
Okay, here.
A little bit. O, ganyan din si Liza noon.
<laughs> A little bit.
Oo.
You know Liza, right? Liza, yeah.
May nag-comment daw sa photo niya, kamukha daw niya. Eh, hindi naman niya
Mas maganda ka naman kay Liza.
Ikaw ba ang tatay? Ah. Eh, nanay, ang ganda-ganda rin eh. Oh. Hindi nag-artista dati.
Siya lang ba? Siya lang ba?
Ganda niya, ano.
Oo.
Ano, hindi, walang halo yan. Walang halo.